Ay, ang ganda ng anak ko.
Nag-isang taon ka lang eh. Puro ka nalagnat.
Wow, anak, bagong linis na naman si tita. Pwede na naman ikaw magkalat. Oh, yan.
So, sasabihin niya pag narating.
Hoy! May lagnat, may tigdas ang nini, oh.
Anong sakit niya? Anong, ay, ay, anong ang init niya?
Wala!
Wala.
Wala. Dapat may lagnat yan. Wala naman takbo mabuti.
Binigyan lang siya ng antibiotic. Anini ka! Hoy! Tumingin ka dito! Nagbabasa ka? Ikaw yan, ng baby.
Tumunog to kaya tinatanggal mo. Pagkatanggal mo na ito, hila mo, hila mo. Galing naman yung bebe ko ah. Color, color ah. Wala na sa direksyon ah.
Yan, nak, mangagaw ka, Lance. Hi! Oh, sige, nak, sapakin mo si Kuya Lance. Sige, agawin mo yung laruan niya.
Sa unang subo kailangan sinubo ko ay hindi ko
Koyoy. Koyoy.
Color?
Ito na yung baboy kasi ah, wala nang mag-ulam.
Naubos mo ang dami nun.
Anak, huwag mo kulayan yan.
Oo, kaninang umaga at saka ngayon.
Ito lang kinain ko sa kanya.
Hindi naman ako bibili nito kung gusto ko itong mga maarte tao.
Kasi wala na kakainin sa inyo, kinain nyo na.
Oh, nagko-color daw si Nini.
Oh.
Kanina pa nga ayaw. Aba, kung reklamo, ayaw daw.